OMG! MARIAN Rivera may maanghang na banat kay LINDSAY De Vera. Isang ang malaking pasabog ang siyang patuloy na pinag-uusapan ngayon sa social media dahil sa naging pag-amin umano ng dating aktres na si LINDSAY De Vera, na nagkaroon sila ng anak ng aktor na si Dingdong Dantes. Hanggang ngayon nga ay hindi makapaniwala ang maraming netizens, lalo na ang fans at supporters ng Dongyan, na magagawa palang mangaliwan ni Dingdong sa kanyang asawang si MARIAN Rivera. Batid kasi ng marami na sa halos ilang taong pagsasama ng mag-asawa ay halos perfect couple talaga sila at walang makakasira sa kanilang pagsasama. Kaya naman laking gulat nga ngayon ng mga netizens dahil sa paglutang ngayon ni LINDSAY De Vera, na halos ilang taon ding nanahimik matapos ngang lumabas noon ang blind item na nabuntis ng sikat at pamilyadong aktor ang starlet na kanyang nakasama sa isang pelikula. At itinurong si LINDSAY De Vera at Dingdong Dantes umano ang tinutukoy sa nasabing blind item. Agad ngang nagtago sa publiko si LINDSAY De Vera nung mga panahong iyon at piniling tapusin ang showbiz career nito. Kaya naman mas lalong lumakas ang espekulasyon ng mga netizens noon na totoong nabuntis nga ni Dingdong ang aktres. Base sa unang lumabas na balita ay aware daw si MARIAN Rivera sa pangangaliwang ginawa ng kanyang asawa, ngunit hindi pala nito alam na totoong nabuntis pala ni Dingdong noon si Lindsay. Ayon nga sa aming source ay muntik nang maghiwalay noon si Dingdong at Marian nung malaman ni Marian ang naging relasyon ng asawa kay LINDSAY De Vera. Ayon pa sa balita ay tinago umano ni Lindsay ang katotohanan kay Dingdong noon sa pagbubuntis nito dahil alam naman daw nitong hindi siya ang pipiliin ng aktor kundi ang kanyang asawang si Marian. Kaya naman mas minabuti na lang daw ni Lindsay na umalis at magtago sa publiko para na din sa ikatatahimik ng lahat. Ngunit ngayon daw na lumalaki na at nagkakaisip na ang kanyang anak ay kinailangan na niyang magsalita at aminin ang katotohanan. Samantala, dahil nga sa muling pag-ingay ng nasabing isyo na ilang taon na din ang nakakalipas mula nang pumutok ang balitang may naanak ang aktres si Dingdong, ay galit na galit umano ang asawa ng aktor na si MARIAN Rivera nang malaman nito ang naging pag-amin ni LINDSAY De Vera na may anak silang dalawa ni Dingdong. Ayon pa sa source, hindi umano naniniwala si Marian sa mga sinabi ni Lindsay na nabuntis ito noon ni Dingdong. Hinahamon din umano ni Marian si Lindsay na magpakita ng ebidensya na ang asawa niya talaga ang ama ng kanyang sinasabing anak. Sa ngayon nga ay wala pang sagot ang kampo ni Lindsay hinggil sa mga binitawang salita ni Marian patungkol sa aktres.